Hello mga Maria! So today, dahil meron tayong sponsor, gagala tayo. Ano, pupunta tayo sa Antipolo Cathedral dahil Ash Wednesday din nitong araw na to at Valentine's Day. I know it's late, but better late than never, charis. So ayun na nga, nagsimba muna kami and then eto na nga si Amber, excited na siyang mag-mall. Kaya dito na kami nagpunta sa Robinsons Antipolo for dinner and napakaraming tao. O nga pala, nung una hindi pinapasok si Amber kasi wala siyang suot na diaper. So talagang tumakbo muna ako sa pet shop para magkaroon siya ng diaper. And ayan, ang daming tao, lahat ng restaurant puno since V-Day and dinner time, kaya ganun. So bumili na muna ako ng favorite breads ko sa Bread Talk bago kami tuluyang maghanap ng makakainan. And meron kami nakitang area na cute, so bilang stage for mom, picture-picture muna kami ni Amber. So after nito, nag-ikot na ulit kami para maghanap. And ito, sa S N R kami bumagsak dahil ito lang yung restaurant na merong available table. So ito na lahat ng aming in-order. And again, thank you sa sponsor. God bless you more sa uulitin. Charis. So dahil nga sa dami, ano, hindi namin to naubos at ito na po ang ating take-out haul. So ito yung Bread Talk na binili ko. Iyan, tatlo siya. Yung isa binigay ko na dun sa friend ni Mama. And then bumili rin ako ng hilaw na mangga dahil lately nahihilig ako sa maasim na ang sausawan ay asin na may sili. O, diba? And then itong suman, bigay sa akin ni Ate Belinda, yung friend ng mo-, ni Mother. And ito na yung food from S N R. So ito yung chicken wings na hindi ko rin naubos. And then yung burger namin ni Mama. Ayan, ang laki kasi. And yung salad niya na ako na rin ang kumain. So ayan, may fries pa. And syempre yung two-piece fried chicken with rice. Inuwi ko na rin. So ito na lahat yung take-out haul ko. So yun lang. Thank you sa sponsor. Bye!